Maraming mga hari ng silangan ang nagkaisa upang salakayin ang Sodom at Gomora. Sinalakay nila ang bayan, dinadala ang mga kayamanan at mga tao. Sa gitna ng digmaang iyon, ang pamangkin ni Abram na si Lot ay nahuli. Nang marinig ni Abram ang balita, siya'y nanguna sa 380 lalaki sa pagtugis. Sa isang madilim na gabi, si Abram ay sumalakay kasama ang kanyang mga mandirigma. Ang kaaway ay nalito at nagkalat. Binigyan ng Diyos si Abram ng isang kamangha-manghang tagumpay. Iniligtas ni Abram si Lot, ang kanyang pamilya, at lahat ng kanilang ari-arian at mga tao. Nang bumalik si Abram, siya ay sinalubong ng hari ng Salem, si Melquisedec na saserdote. Ibinigay niya ang tinapay at alak at pinagpala si Abram. Purihin ang Diyos, ang makapangyarihan sa langit at lupa. Ibinigay ni Abram kay Melquisedec ang ikasampung bahagi ng mga nasamsam. Pinuri ni Abram ang Diyos na nagbigay sa kanya ng tagumpay.
Abraham, huwag kang matakot. Ako ang iyong kalasag, ang iyong malaking gantimpala.
Ang kwento ng pagsusulit tungkol kay Abraham. Ilan ang mga tao na isinama ni Abram nang siya ay pumunta upang iligtas si Lot? Ang tamang sagot ay numero 3, 3 tao. Sino ang nakatagpo ni Abram pagkatapos ng digmaan? Ang tamang sagot ay numero 2, Melchizedek. Matapos talunin ni Abram ang digmaan, magkano ang ibinigay niya sa Diyos? Ang tamang sagot ay 10 bahagi.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian!